Sa mga customer or uh, mga guest na pumapasok dito, dapat kalmado. No? Hindi yung uh, high blood kaagad. No? Kapag may nakita, magantay ka! Kaya mo, ikaw bang masusunod dito? Uh, yung kuminsan, yun yung nagiging drastic sa mga ugali ng security. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi clear sa kanila yung kanilang, ano, yung kanilang rule. Kaya nagagawa nila ng gano'n. So tayo, dahil tayo ay professional, avoid using aggressive and confrontation language. Ibig sabihin, iwasan natin yung mga salitang walang kabuluhan, walang kwenta na nagpo-provoke doon sa ating kasama na nagkakaroon ng intimidation. No? Na kung minsan, ang salita natin, akala natin okay lang, pero hindi natin alam, pinapahiya na pala natin yung ating kinakausap. Tama? Kaya be professional. Kaya kailangan verbalization pa lang, salita pa lang natin dapat makita na yung ating pagka-professional. Pangalawa, proximity. Maintain safe distance from the individual situation to avoid escalating the situation. So ano, paano natin gampanan yan? Kapag kayo'y nakikipag-usap sa tao, dapat mayroon kayong distance. Hindi yung sobrang layo tapos sinisigawan mo siya. So, ang, ang ano niya yan, ang iniisip niya, hindi maganda. Tama? Kasi ano, bakit mo ako sinisigawan? So, dapat yung distance. Sabi nga dito, maintain the distance, safe distance. Ano yung safe distance? Dapat nasa one meter. Use non-verbal cues such as body language to show uh, assertiveness without being confrontation. So, ano gagawin natin kung minsan? Kapag malayo, gamit tayo ng ano gagamitin? Para hindi ka sumigaw. Ano gagamitin nyo? Gamit kayo ng inyong body language. Yung sign or yung inyong pito. Ano? Imbis na sigawan mo, pituhan mo. Dahil alam nyo kung bakit? Safe kayo dyan. Dahil kapag kahit uh, pituhan mo ng malakas, walang ibig sabihin. Tama? Pero kapag ikaw ay magsalita ng malakas, mayroon na kagad ibig sabihin nun. Okay? So, sabihin nila, drastic yung mga security. So, kailangan hands-on technique tayo. Only use physical restraint as the last resort. Gagamit lang tayo ng physical kapag yun na talaga ang dapat. Okay? Necessary. So, use a technique such as handicap o baton. So, gagamit tayo kung for example talagang, kaya nga safe distance. Para kapag mayroon siyang gagawin sa inyo, maano mo kagad, ma-prevent mo kagad, ma-mitigate mo kagad siya. Nakuha niyo? Pero kapag for example, ganyan kalayo, aba, sisigaw-sigaw kayo kung may baril. Itapos ka, tumbling-tumbling ka ngayon. <laughs> So, pero kapag safe distance, Pwede na ito palaki-lakihin. <laughs> Hindi ko alam yung nagsisit up eh. Kasi pwede naman yan papalakihin natin. Kailangan na dapat ata i, ano, ilayo. Oh. Number three, avoid using excessive force or prolonged restraint. Ha? So kailangan kapag kaharap natin, dapat one, ano lang, one meter na talaga na pag, for example, meron siyang gagawin sa'yo, pwede mo siya kagad ma, ah, hawakan. Okay, di ba makita? Makita naman. Okay. Ah, pwede ba natin ako na ano nga eh. Pwede ba ta- pataas-taas natin? Ha? So ano pa, practice natin, force. Ah, yung ating lakas. Use force only when necessary to protect yourself. So gagamitan na natin ang puwersa kapag for example yung ating kausap ay drastic at mayroon siyang gagawin na hindi maganda para sa atin. So saka lang tayo gagamit. Use minimal force necessary to achieve the desired outcome. Document all uses of force thoroughly, uh, thoroughly and report incident immediately. So kapag for example, mayroong drastic na mga uh, tao na pumapasok sa inyo at namimilit, anong gagawin nyo? Ha? Kailangan lang, relax lang kayo, kalma lang. Huwag kayo masyadong mainit. Any, uh, tawag dito, any injuries or damage sustained. So, document natin, maintain accurate and detailed record. Ayusin natin. Ayan. Nasa maliit, ano? Ha?